Alright guys, meron tayong event. So ito, nagising ako ng mga four thirty ng umaga. So medyo madilim pa, kita nyo naman. Ito pakikita ko sa inyo. Inantay ko lang nga pala si Dan Red. At uh, yun na nga guys, kasama ko na nga pala dyan yung uh, partner ko. Nasa Cavite na pala kami niyan. Ayan, fast forward na natin. At uh, yun lang guys. At uh, meron mga tropa na nagbigay sa atin ng labas. Okay, nandito na tayo sa may barangay San Francisco, General Trias, Cavite. At kung saan, syempre, nagulat ako bigla, yung pinaka-venue natin ay simbahan mismo. Kaya naman napakagandang biyaya nito guys. Okay, dahil uh, makakapagsimba na tayo, makakapagpasaya pa tayo ng mga tao. Kaya ito, pakikita ko sa inyo yung loob ng simbahan. Medyo nahirapan nga pala akong hanapin yung uh, venue natin dahil hindi ko nga makita yung address. Dahil hindi rin kabisado ng mga taga rito. Okay, yung address na binabanggit ko. Buti na lang kamo yung customer. Okay, nagsabi doon sa mismong kausap ko, na tropa kong si Jericho, na tabi lang daw ng landmark yung pinaka-venue sa mismong simbahan. Kaya ayun nga, natuntong ko. At ito, inalok na nga rin pala kami ni ma'am ng uh, kape at saka tasty. At uh, ito, syempre, subukan natin yung palaman nila, peanut. Masarap to sigurado, guys. Kaya ito, at magkakape muna tayo. At uh, pero nagkape na rin ako dun sa bahay bago ko umalis. Pero syempre, magkakape pa rin tayo. Alangan naman tanggihan natin to. Sayang to, grasya to guys. At uh, yun lang. Okay, so at uh, nagpapasalamat ako kay Pareng Jericho doon sa nagbigay ng event sa atin. At uh, walang uh, yun nga guys. At maraming salamat din sa lahat ng mga bagong followers namin, sa mga nanonood sa amin, sa mga vlog ko. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, eto, at uh, magbibihis na nga pala kami. Nilabas ko na nga pala yung costume. Naka, <laughs> nakahubad pa yung kasama ko. <laughs> At ito, dumating na nga rin pala yung mga catering services. Ito, nag-set up na sila ng mabilisan lang kasi maaga nga yung start ng party. Kaya ito naman, nag-makeup na rin ako. So ito, naglagay na rin tayo ng lipstick. Ayan, okay. Kita nyo naman yung kasama ko, marunong nang mag-makeup, oh. Oh, <laughs> di ba? Papapogi pa, oh. At uh, ito, naglagay na rin tayo ng lipstick. Alright. At uh, pagkatapos nga natin mag-makeup, ito guys, oh. Okay, nagtanggal uh, na rin ako ng sapatos ko. Susuot na natin yung uh, medyas natin pang malakasan. Malinis yan ha, walang amoy yan. <laughs> Araw-araw nilalabhan ni Missus yan. At uh, yun nga, maraming maraming salamat din kay Missus Kasi after show namin, pag uwi ko, lagi niya nilalabhan yung costume ko. Ayan, okay. Love you, han. Mwah, mwah, chop chop. <laughs> At ito, nagbihis na nga rin ako. Okay, sinuot ko na muna yung pambaba. Hindi ko muna sinuot yung costume kong pantaas kasi medyo mainit. Pagka magmi-makeup kami, ito-drawing ko yung request nyo kung ano yung gusto nyo i-makeup dito. <laughs> Yo, yo, may baby makeup, baby mouth. Ano to, baby big mouth? Hmm. Parang hugis ano ah, hugis talong ah. <laughs> Ano, kabila. Kabila, dito.
Hmm.
Ano yan? Dalawang bola yan. Lato-lato yan eh.
Lato-lato. Kala ko lata-lata eh. Ayo. Iba talaga pag bumanat si Mario talaga sa'yo. Nagiging maayos yung makeup mo eh. Pag si Mario talaga eh. Tapos nga pala nating ayusan si Ulo or si Dan Red ng uh, makeup niya. Ito, ayusin ko na rin pala yung uh, magic natin. Okay, para mamaya after nating magpalaro, okay, uh, para dire-diretso yung program natin. At nagpa-cute pa kayo kasama ko, tignan nyo, oh. Didila pa yan, oh. <laughs> Papogi, oh. At ayun na nga guys, okay, ito na nga, kulitan mode muna tayo. Pogi nung kasama ko, oh. Cute niyo. Mukha si Babalo. <laughs> Jok, jok, jok. Si kasama mo, si mama mo, si Balong. Ah, si Balong pala, kalukalait niya guys. Hindi pala si Babalo. <laughs> Balong mo, Balong. <laughs> Oh. Na nga rin pala tayo sa paglalaro natin guys. Nakapag-games na rin tayo sa bata. Hindi ko lang nga rin pala na-videoan kasi nga yung uh, cellphone ko naglolo ko guys. Kaya yun. Okay, uh, huwag kayong mag-alala. Sa susunod paggagawa ko tong uh, cellphone ko para makapag-vlog tayo ng tuloy-tuloy. Ito, uh, picture taking na nga pala. Okay, at pagkatapos nga pala ng picture taking, yun, at uh, magic show na nga pala kami at blowing candle. So hanggang dito na nga lang pala yung aking vlog. So putol guys, hindi ko nakuna ng buo kasi nga naglolo ko yung cellphone ko, no. So ayun, maraming salamat sa lahat ng patuloy na nanonood. Better luck next time guys. Maraming salamat. Kita-kita tayo ulit. Bye-bye.